Magandang araw, kaibigan. Ako si Ryan para sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo ngayong araw na mula sa Mark chapter 9 verse 41 to 50 ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pag-iwas sa anumang bagay na maaaring humantong sa kasalanan, kahit na nangangahulugan ito ng pagsasakripisyo ng isang bagay na mahalaga sa atin. Kaibigan, ginamit pa nga ni Jesus na halimbawa ang pagputol ng iyong kamay, pagputol ng paa, at pagtanggal ng mata. Very graphic yung mga images o nakakatakot na mga imahe. Pero hindi naman literal na sinasabi ni Jesus ang pagputol o pagtanggal ng bahagi ng ating katawan. Ito ang mensahe ni Jesus, kaibigan. Ang kasalanan ay nakamamatay, hinahatak tayo ng kasalanan papalayo sa Diyos, at kailangan natin kumilos kaagad. Halimbawa, kung ang online content o social media ay negatibong nakakaapekto sa ating espiritual na buhay, dapat putulin ito tulad ng pagtanggal ng mga app o pag-block sa mga website na may hindi kaaya-aya na content at paglimit sa oras sa internet. Kung ang pelikula, music o video game ay nagpo-promote ng karahasan, ang kanta ay may hindi magandang lyrics kagaya ng sexual yung content ng lyrics na negatibong nakaka-impluwensya sa iyong mga iniisip at kilos. Ang ibig sabihin ng pagputol ay pagpili ng mga alternatibong mapaglilibangan o maging mapanuri sa papanoorin na pelikula o papakinggan na kanta. Kung ang ating pakikipagkwentuhan ay napupunta na sa chismis, putulin na natin ang usapan. Kaibigan, sa pamamagitan ng pagputol ng mga bagay na dadalhin tayo sa kasalanan, tayo ay nagiging salt of the earth o asin dito sa mundo. Kristiyano na may matibay na pundasyon ang pananampalataya at karakter. Kristiyano na aktibong isinasabuhay ang pananampalataya upang magkaroon ng positibong epekto sa mga taong nakakasama natin. Salamat, kaibigan. Kung ikaw ay na-bless ng payak na reflection na ito, paki-like at share sa iyong mga kaibigan. Kami rin po ay nasa YouTube, Spotify at Instagram. God bless po.